Marunong na pala mag-block si Wawa.
Good morning.
Yung <laughs> Wala namang cellphone.
Mag-breakfast kami din.
<laughs> I-block ko yung mukha ko.
Hindi, pagka wala cellphone, i-blue, hindi black.
Oy, wala.
Wala.
I-block ang mukha ni Luwawa para hindi mo na makita. Huwag kang tatawa ha, true story to.
Story ka.
Opo.
Sinasabi ko pa.
Ay, nasi Pucho.
Magayang ka kay tita.
Paano? Buti hati-hati mo eh.
Pag tita, magayang.
Ay, ito mo na pala na. Hindi ko na
Daddy, parang ng cellphone.
Ay, mag-upa ka.
Wala.
1K. 1K ki.
Gamit ni Daddy yung cellphone. Wag mo yan dyan.
Oy.
Dito pa lang.
Chan!
Ano na pa
Chan, Chan.
Mami
Aga mo sumayaw, boy ah.
Chan! Yung cellphone ko na lang hiramin mo. May ano yun? TikTok. Yung doon sa ano, sa kusina.
Hindi na.
<laughs> Sa opisina.
Tuna.
Ay, nako, Chan Chan.
Hindi sa cellphone ni Mami na mo.
Thank you, Lord, sa food.
Ay, masarap na part ko.
Tatawag ka ng mama mo.
Thank you po, salamat.
Okay pa.
Wow, ano man yan? Philippine tuna?
Tuna.
Kunin mo yung cellphone ni Mami Lamo, tapos magrararo tayo kids song.
Gusto ko itong maliit. Ayoko malaki. Chan! Eat! Lasana. Umuwi na. Umuwi na. Ay, naku. Kasi hindi pinahiram ng cellphone.
Gala. Galing gala ano.
Hindi, hindi. Ganyan yun. Pag may yung cellphone, maghiga-higa yun dyan. Mag number 4. Social yun eh. Mag number 4.
Daddy, madami po akong download sa cellphone ko po.
Yeah.
Maraming download.
Download?
Delete na natin.
Saan?
Oh, bawal!
Akin na, i-delete ko.
Saan? Marami kang download.
Marami siyang download.
Chan chan ah.
Gayeng, gayeng ah.
Galing ah. May cellphone na.
Ay, 40.
Saan? Ang gayeng-gayeng mo.
Magaling.
Ang gayeng-gayeng.
Ang galing.
46.
Pero magayang ka kay tita mo ha. Pag alam ko nang
Daddy, meron na akong pipilitin dito.
inaaway mo si tita, i-block ko ang mukha mo.
Ay,
Wow.
Lagyan ko ng ano, uling.
Gayeng.
Wala tayong ano.
Gayeng, gayeng.
Hey.
Gayeng-gayeng.
Gayeng mo ba yan?
Mamaya, pagtapos mo magkain, magsayaw ka ng ano dyan. Parang butiki na naputla ng butot.
Oo. Ito na.
Ay, naku, mga bata.
Ang gayeng.
<laughs> Ang gayeng.
Ikoy.
Tantan, huwag kang makuyit ha. Si tita mo, maggayang ka ha.
Ay, yung cookie mo.
Si tita magayang yan.
Hindi mo alam. Kasi si mama kinuha.
Pwede na Pwede. Ito malapit eh.
Zero, zero.
Ang gaying talaga.
<laughs> Ah, katuwa ang mga bata magsalita. Tantan, sinong maraming star?
Uy. Si ano?
Si tita maraming star yan.
Alam mo may masarap eh.
Kasi si teacher nagpapasulat ng dalawa.
Yan. Kaya nak masarap ko na.
Oh, tapos.
Matigas yung ano niya.
Si teacher po, madami po siyang sinusulat.
Ay, wala na din.
Kinuha ko na.
Medyo kaya ko po.
Oh. Ilang star po? Ilang alar star po? Isang dosina?
Dati na po, 7 eh.
Dati 7?
Opo.
Ngayon?
Waya.
Waya na.
5.
Waya.
5.
Ngayon 10.
Si Kuyet, mayroon.
Wala.
Ana.
Hindi, wala pa pong pasok ngayon.
Ah, walang pasok ngayon. Akala ko may pasok.
Ay! Walang pasok ako.
Ito.
Walang pasok po ako eh.
Matigas na yan ah.
Ako rin.
Akala ko pumasok na kayo.
<laughs> Nakaya mo ah.
No, malambot na lang.
Nakaya mo pa ah.
Ang pero isa nakuha niyo isang ganito malaki. Oh.
Kuha.
<clears throat> Malambot to. Malambot to.
Saan?
Tingnan mo yung malapad-lapad na.
I see.
Pahiram ng cellphone si Wawa.
See, I see.
Masarap yung bantanak, no?
Chan? Hiram ako ng cellphone.
Okay.
Kasi mag-TikTok ako.
Mag-TikTok?
Opo. I-TikTok ko si Dingdong Dantes.
Ding-dong ka daw, tita. Ding-dong Dantes.
Huwag mo akong tawanan. True story to dyan. Hindi joke.
Tuk, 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 tuk.
May load ba yan?
Ang gayeng.
Chan?
Yan ito.
Lobat?
Hindi.
Oh, pahiram. 1 minute lang.
Yung kanin pa daw, no?
1 minute? Malulubat to sa 1 minute.
Dami naman, mark pa.
1 minute.
Dami mo natin.
Kaya go, please. Thank you, ate ko. Gidala. <laughs>
Chan, pahiram ng cellphone.
Ano yan?
Kawawa naman si Wawa.
Para sigurado daw.
Walang cellphone.
Meron ka naman
Dagdag pa?
Tama na.
cellphone.
Wala nga eh.
Ikaw la, kanin la.
Wala.
Hindi na, okay na to.
Kanin?
Oo nga.
Kanin.
Ano pa kayo?
Cellphone ko na eh.
Wala akong cellphone. Kawawa naman si Wawa.
Wow. Wow.
Magtinda muna ako ng ano, Yakult para may pera si Wawa bili ng cellphone.
Okay lang.
Bibili ka ng Yakult?
Yes.
Bintahan kita. Piso lang.
Piso?
Oo, hingi ka na dadaong ng piso.
Hindi naman hindi na ibigay yung ano, binayad totoo.
Tubig mo Mark.
Bayad na lang doon sa
Tanga. Ano yan? Tanga yung teacher.
Toby.
Ito na muna.
Ha?
Welcome sa Toby na si Sando.
Sino?
Man, Gladstone.
Z.
Kaya ko naman, 1-4 na lang.
Z. Z1.
Huwag kayo maingay.
Z1.
Char.
Saan?
Si Jam nagbayad nito.
Z1. Yan anong tunog ng letrang Z?
Hihirap ko sa kanya.
Z.
Si mama mo, si Kapre ko.
Bili ka ng Yakult?
Anong Z? Z.
Hindi naman ako magpa-pray ah.
Z. Z. Z.
Magbenta ako ng Yakult para
Next time.
Lagi nga ako
bibili ako ng
Z.
nag-flip eh.
cellphone.
Si Mama laging binubudol eh.
Z.
Ganun si papa ko sa
Next time ma.
May.
akin, eh. Laging ganun eh.
Oh, tubo. No?
Next time ma, kapag ano, wala na akong gastos. Ay, lagi pala ako may gastos.
Ay nako.
Si Mark, wala yung si Barbie, wala yung gastos.
May lakad ako sa Friday, sa Sabado eh.
Online palagi.
Sponsor lagi yan eh.
Teacher yan. Marami siyang tuturan. Libre pala yun, Mark.
Dapat ilan ako bato ka mo ano?
Kung alam kagahapon ng libre pala yun.
Ano ba? Hindi ah.
Magpro-blow out ako ng
Groupings ata nila yan eh.
Tragic.
Group work.
Group sila.
groupings. Ganun pala. May groupings. Akala ko college, wala ng groupings.
Meron na, mas maganda eh.
Meron lang.
Kami dati high school, wala kaming grouping.
<laughs> Punta sa school.
Napunta sa...
<laughs>
College pala, iba pala.
Walang group sa school, makain college meron.
High school kami dati, wala. Pag ano lang kami, Sabado Linggo, may ano kami, self-defense karate.
Oh, okay.
Lang, sana all.
Karatehin yung mga Barbie.
Ba't hindi tinuro yun sa atin, no? Sa atin, mga ano lang eh.
Libre.
Sa amin barilan eh.
Bakla pa yung ano, instructor namin, yung bakla.
I'm thinking.
<laughs> Oh, parang siya.
Masayaw pala ano la.
Pag ganon, ganon. Oh, di ba?
Kayo.
Kahit bakla, kahit ano siya,
Eh, nagpa-plus na ako ng 9 na!
At nak na?
marunong siya.
Mm-hmm.
Kahit bakla. Pero mga lalaki, hindi na siya, ano, mag self-defense. Kahit type niya, yakap-yakapin yung mga lalaki. Lalo na pag pogi, niyayakap niya, pag bagong ligo.
Naalala mo pa yun la.
Pero kami mga babae, ano talaga, true, ano talaga, true self-defense talaga.
Seryoso.
Pag lalaki, ano pa niya, ganunin.
Hello.
Apusin.
Oh. <laughs> Yakapin pa niya, ganon, ganon. Pero kami mga babae, ganon na siya, ganon.
Daddy.
Iba. Iba ang pakiramdam niya.
Daddy.
Na ano namin, na psycho.
Galing. Gayeng.
Hoy, Gayen! You eat already?
Ready?
What is your bayan?
Ba, gagamitin ka ba sa kanin ulit, no? Tama na.
Bayan
Ba yan?
Gagamba.
Ano ba yan?
Pilipinas?
<laughs>
Bayang
Daddy, tingnan mo.
Dami mo rin kinakain eh.
Bayang magiliw daw la.
Ah, galing.
Chan,
Excellent.
you eat already?
Magiliw.
What eating?
Balang magiliw.
Bela ba masakyan hindi pa?
Bayan Magiliw?
Yes!
Ano?
Very good.
Yeah.
Very good si Yamok.
Lamok ka daw siya.
Nagpabili ko ng bigas sa mama kanina. 12 kilos. 12, no?
Woo! Ang galing.
Doon ka bumili sa bilihan natin, ha?
May cheesy. Tag 52. Yung binili ko nung <clears throat> kainan ng kahapon. Okay, pero binasag, di ba maganda? Kahapon.
Nagla ko hotdog. Hotdog ko sa ako.
52 lang yun.
Tingnan ko yung taste nila malika, nila Harley.
Cheesy, may cheese talaga buo. Sa gitna.
Ang galing.
Sarap.
Lamig.
Nakakamiss din yung ganitong ulam eh, yung hotdog.
Kakainin mo na yan! Magpipinpunta
Kala naman, di na ulam yung hotdog eh.
Ngayon lang ito nakakain ng hotdog.
Akala ko sabihin ni ate ito eh. Oh, kasi hindi ka nagbabaon na, hindi ka nagbe-breakfast pag pumasok, you know.
Ah!
Yung karamihan breakfast natin.
Ang gatid yan kagahapon dito, ma. Delivery.
Daddy!
Hmm?
Si Mark na nag-receive. Hindi man ako pumasok dito. Puro sila mga ano eh, cowboy. Matakot ako baka isama ako pag tutor ni Mark.
Daddy, tingnan mo.
Gayeng.
Hindi ko na iniisip.
Habang lamisa dyan.
Dami
Ayoko magdisturbo.
Excellent.
Si Harley, si Harley, sino ang dala dito na? Kevin? No? Kevin, nagdala ng order natin. Sino?
Sabi na ulit.
Lahat.
Ah, babae. Ah, ano nagdala?
Yung sinita, singkit.
Sama si Bojik.
Lalay niya.
Unang nag-abot siya ano eh.
Chismoso ito eh.
Dati pa yata.
Oh, December, January na kayo. Yan ang binabantayan nila. Pagkakalalaking ka mga chismoso, naiinis ako eh. Pumasok dapat dito lang, doon ako, pasok na ako. Binabantayan nila yung mga, kung anong mga ano dyan, nahahawa.
Yes, good
Makahawa pala.
Kahawa yung mga chismosa na kaya pangit, naging chismoso na rin.
Inom tayo ng antibiotic.
Ito hinahawaan ka ngayon.
Sabi ni
Nainis ako sa'yo!
Ah.
Mama ni Mama ni
Nahawa ka!
Parang gusto mo kumain?
Ewe.
Kaya mo? Bunti raw.
Anita,
Hindi lang yung masabi-sabi.
Kaya ako na. Ano yan?
dalawin mo naman ako.
Maganda. Kuya
Kasi stress ako pag hindi mo ako dinalaw.
Ito masarap to ma'am. Malambot niya.
Ano yun? Isa ko lang. Ano pangalan nun?
Antibiotic kasi ako para magaling yung stress mo.
Hindi busog mo.
Robert.
Ayaw mo ubusin to, ma?
Robert?
Eh.
Ano yan?
Hindi, konti lang na, konti lang.
Ang kanin pa.
Robert?
Nag-diet si mama mo ah.
Konti lang. Yan, pwede na.
Kalating rice cooker.
Tante.
Chan!
Sabi mo yung
Ang
Hindi ko kailangan pa.
pangalan?
Chan! Ang sarap ng ulam namin.
Sinadya ko yung dakutin para mag-react ka.
Hindi ako naman mag-react, hindi ka matulad sa'yo.
Lechon, ano, lechon pusa.
Puro reaction sa akin.
Kasi sabihin mo, sa'yo lang, binawasan na naman.
Roblox!
Ayaw mo, di wag.
Bago na ako na.
Tama na? Diba?
Ah! Pag binibigay sa
Oh, ano to? Unggoy! <laughs>
daddy mo kasi yan, pag hindi bibigyan,
Ang dog.
Mike Pichel.
tampo-tampo. Nang bibigyan, nakakainis.
Ay, sige, wag na.
Magayang yan si Potpot. Teacher, magpagayeng ka, teacher, ha?
Tubig!
Ah! Wala na ako.
Magpagayeng. Uy! Si teacher pala yan. Sino kamukha ni Ate Lulay? Si Potpot, palautot. Magayeng din. Most excellent.
May, panoorin na kay Keanu, May.
Gamit niya beauty boy.
Kay Kina Ribs.
Parang gusto ko na nga rin gamitin. Keanu. Nagsawa na ako kay Keanu.
Wow.
Sa kino kami, kay Kini.
Ay, ano naman ako. Kanya ulit.
Kanino, kay Kulot ulit?
Nako, video.
Matuyog pa kayo, ginansya pa kayo muta. Si Mark, sabi ko, wag mo wala mag-LL.
Oo.
Dito na!
LL.
Kahapon, Horde, nagtutor.
Mahirap yan. Hindi.
Ano ba naman ito, McDo?
Akin yan. Cake ko. Last, ano pa yun eh. Last week.
Hindi ka namimigay.
Akin yan, Mark.
Bakit kinain ko na ba?
Last day.
Magkarinig ko na akin yan, Kiko.
Cake.
Ne.
Tara, dessert natin, boy.
Anong uy?
Last week pa yun eh.
Anong boy?
Hindi, sa depression na.
Ano yan, Mark? Kikik?
Masarap sa ano, sa taas.
Last week pa yan, ha?
Yung nag-McDo kami ni Jem.
Panis na yan. Panis na yan.
Oo nga, panis na to.
Di yan mapanis.
Ako na lang kakain.
May ano yan.
Oh, ano ko na? Ayaw ko pa.
May date ang expiration sa McDo.
Kaya
Ano yun? Ano?
Kuha ka kutsara.
McDonald's?
Hindi asa mo yan?
May ano yan. May limit. Hindi yan ma-expired kada agad.
McDo yan? May ganyan na rin pala sila.
Sa McCafe.
Parang ano no, parang
Sa mga kape, meron yan. Meron na yung in-order na.
Depend, may McDong walang ganyan eh.
ano siya oh, Italianes.
Ano yung gitreat ko sa'yo na? Ano yung ano? Cake? Cheesecake? Blueberry cheesecake.
Ay!
No, ba?
Ako na nga.
Ang McDo kasi, malaking kampanyan.
Makita!
Sa Laguna, ang laki.
Daddy!
Mm.
Sa susunod po kami pupunta sa Rainforest.
Three story ang McDo. Bago.
Kailan?
Mm.
Ha?
Kailan?
Okay pa.
Sa susunod po.
Ano yan eh.
Naol.
Sa susunod?
Sama mo ako.
Tama naman si Mami.
Ha?
Sama mo ako.
Ne!
Mark!
May doon!
Ay, Paul! Ano yun?
Sama si mami.
Sarap cake lang.
Ang sarap.
Blueberry cheesecake.
Parang ano, parang cheese.
Nakalang pala yun kasi pagbago siya, iba talaga, nabot niya, no?
Wala na kasing Italianes eh.
Parang cheese.
Gusto ko yung cake dun eh.
Wala na.
Ang nalasahan ko, cheese.
New York cheesecake.
Cheese.
Masarap.
Dad.
Chan!
Ay, sa ano yun pa, may di ba dumalapit lang din sa McDo yung Italianes, yung kinainan nyo dati. Yung paano yung kumain sila kasama boss niya?
Ayan.
Ah, wala na rin doon. Tanggal pala lahat pa.
Ano kasi yun eh, part yun ng ano eh, Green Belt.
Oo, kakalungkot.
Pero magkaganon ako sa Yobe.
Alam, malungkot ngayon dyan kasi dyan talaga pag place niya, pag gabi, di ba?
La,
Dyan talaga umikot yun.
Hindi na traffic yan pag gabi kasi wala nang mall. Tahimik na dyan eh.
Si Chan Chan bingi.
Chan.
Sabi ni Miss Craig,
Ay, post sabi mo na sunog. Sino yun?
sunog?
Doon yan.
Ngayon? Okay na.
Nasunog yung sa mga Italianos.
Nasunog?
Hmm.
Oh?
Hindi ko na McDo.
Sabi siguro, tatanggalin niyo na kami, sunugin na namin to.
Kasunog kanina.
Hindi kasi lahat ng McDo maganda eh.
Lakas na nga po ibang pa nga. Saan yun? Sa kondo?
Ano ba yan?
Legit?
Banda kondo.
Baka pumutok ang ano, gas.
Sunog eh, pumutok pa.
Ay, may legit hindi ako niwala eh. Kanina lang yan.
Gas.
Kanina?
Tingnan sa papa mo.
Ano yun sinasadya pag maputok ng gas?
Nabidyohan ko kanina.
Wala ka naman dun eh.
Huwag tas makita ko tingnan ko yung sunog pumutok.
Di wow.
Nagronda si papa mo eh.
May sinend sa group namin, security.
Highway patrol. Kagabi, nag-ano ang mga pulis eh. Nagsunuran. Kay may ano sila target.
Alam mo, ma, simula nung ano, simula nung
May ano yun.
Tayo ulam.
nawala si Asilo dito, ang dami ng mga krimen-krimen na ano,
Ay, ma.
Dami.
Isda.
na krimen-krimen na gulo mga ano.
Ay mo na, Mike.
Yung dati, yung sino nanggugulo dito, napapatay ni Asilo, tumahimik na.
Kailangan pa natin buhayin si Asilo.
Ngayon, yan dami na naman. Si Asilo kasi pag once hindi ka masabihan, papatayin ka talaga, no? Ito niyo dun sa buro na.
Proven na yan. Pag mga pangalan na Roding, Roding, Rodrigo, mga matay
Oy, sinong kapitan ngayon?
Si ano, sa Landanan.
tao. Kaya Rodrigo Duterte.
Iba?
Iba na, hindi
<laughs>
Rodrigo Asilo.
na nanalo si Asilo.
Oh, mga matay tao ng mga Rodrigo.
Yung sa Landanan, hindi kurap.
Si Rodriguez lang hindi kasi hindi naman Rodrigo yun, Rodriguez.
Bago pa lang. Taga ano yan, ma? Taga Sindangan.
Eh, Bisaya.
Bisaya. Ilang beses na kasi yan siya lumaban dito dati.
Ma, ang ganda mo ngayon, ma.
Kapatid ni tatay.
Hindi ang pera.
O, shh, shh,
Ah.
Nak, wala pa ko sahod na.
bigyan mong 3K. Ang
Wala pa ko
3K.
utang ko.
sahod.
Kala ko 5K lang.
Binabati ka kasi yung utang na 6,600, bayaran mo.
Ah, 5K daw.
Grabe si Papa.
Uy, gi.
Ah!
Gigi. Uy, shh.
Ah!
Huwag po bingi, bingi. 5K daw.
Ah!
Mas marami pera yan sa akin, ma.
Uy!
I-Gcash.
Wala nga sa akin eh.
I-Gcash mo.
Wala ko pang cash-cash.
Ah, walang kaskas?
Wala.
Kuskus.
Wala nga sa akin eh.
Wala pa akong sahod.
Kasi mga may utang dyan.
Kung ako'y punahin, na, ewan ko lang.
Hindi na ako naniwala kay May.
Hindi, hindi ko magsabi.
O nga ma, wala nga sa akin. Nasa bulsa na ng iba.
Naol, buti pa yung iba.
I-TikTok ko na lang. TikTok.
Si Ampito.
Iba talaga, nak, pag ano, nak, no? Pag ano, no?
Chan!
Pag
Si Ampito na sa MP3 ka, no? Ganyan din ang lasa sa Italianis eh.
May MP3 ka na, nak? May MP3 ka na?
MP2 pala. Ay, MP3 ba?
Yung papa mo. Sobraan naman niya pagkatalino.
Mayroon. Mapatugtog ka MP3.
Di wow.
Sabihin lahat tayo may MP3.
May, mama mo rin may MP3 ka na. Ay, taranta na.
Seryoso pa yung tanong.
Guys, kaya yung ano yun, guys, ka-wonder. Naku, tama na guys.
Ayaw na pala sa video na tayo.
Potpot, gusto niyong pandesal?
Malapit na siya masisira, ate.
Ha?
Ang asin na.
You want pandesal? No?
Nakarep naman to. Ako na pag-uwi na iwan ko doon sa ano, gamit ko.
Tama na pala. That's enough, guys.
Ang ano oras ka kagabi na?
Done na ang eating namin, no?
Hanggang 9.
Una pa nga.
Ubos na, guys. Ano ang sabi mo, Mike?